Ito ay pink laban sa blue na food challenge. Ngayon, malalaman nina Billy at Mabel kung alin ang mas masarap.
Aray.
Aray.
Masakit yun.
Oh, oh, hintay, tara na. Phew. Oh, sumusuko na ako sa'yo. Salamat! Oh, ang sarap ng jelly. Mm, pero napakaminty. Kaya ngayon ay may malamig akong hininga. Uh. Wow! Gusto ko ring subukan ang jelly ko sa bote. Ang daming magagandang makukulay na candy dito. Mmm, iyon! Isang kasiyahan kainin. Itapon na natin ito. Aray, para saan yon? Huh? Oh, sa tingin ko may nakita akong kawili-wili. Mas malaki at mas masarap itong mint jelly. Hmm, ang swerte ko. Lagi kong alam na ang asul na pagkain ang pinakamasarap. Hmm, ang galing. Oh, may mas marami pa nito. Astig. At ngayon, mayroon akong jelly na berry. Hmm, may tunay akong piging ngayon. Hmm, sarap. Ang sarap. Mabel, natikman mo na ba ang jelly mo? Hindi! Kailangan itong ayusin agad. Isa ay strawberry, let ang isa ay raspberry. Kaya ito ay isang kamangha-manghang kombinasyon. Hmm, kainin natin ito ng sabay. Ang sarap! Okay, pagdugtungin natin sila. Hmm, at kakainin ko sila ng magkasama at hindi hiwalay. Sarap! Gustong gusto ko to. Oh, oh, tapos na ako dito at may bubble gum pa dito. Oh, oh, kaya ko yan. Sandali, bakit hindi ito lumalabas? Halika na, gusto kitang ilabas.
O sige, itulak mo pa. Hindi ito kasing dali ng inaakala ko. Dalawa. O sige, tara na, Mabel. Kaunti na lang at makakaya natin. Oh.
Sa tingin ko, alam ko na ang gagawin.
Oo, tama ka. Panahon na para gamitin natin ang ating mga superpower.
Oh, ang kapangyarihan ng ilaw. Hiya.
Hurra! Gumagana ito! Tingnan mo yan! Gumagana ito!
Perfecto.
Wow! Tingnan mo yan! Puno ng jelly ang mesa natin. Oh, subukan natin ito.
Hmm, oo, hindi na rin ako makapaghintay. Natatakam na ako.
Wow! Oo, at ang saya-saya nito.
Tama ka. Ang stretchy nila. Wow. Subukan natin. Mmm, masarap. Nagustuhan mo ba ito, Mabel?
Oh, hindi ko pa nasusubukan, pero gusto ko talagang subukan. Mm, oo, ang sarap.
Tingnan mo yan! Kaya ko pang magpalobo ng bula. Naku! Sa tingin ko masyado na itong malaki. Hello, Billy!
Haha! Oo, oh, lumilipad ka. Ang saya, di ba?
Hindi! Tulungan mo ako.
Ah, uh, oh, hindi! Ang kamay mo! Lumilipad din ako! Mabel, bitawan mo!
Handa ka na ba para sa bagong batch ng mga goodies?
Siyempre! Bakit mo pa tinatanong? Nakahanap na ako ng masarap na takis para sa sarili ko. Mmm, masarap at malutong. Pero nakalimutan ko na maanghang pala sila. Ay naku! Kailangan ko agad inumin ng kung ano. Napakakapakipakinabang ng soda ngayon. Tara na. Ay, ang ginhawa. Ha, ayos lang ako. Maganda yan dahil gusto ko ring subukan ng marmalade noodles. Sigurado akong magugustuhan ko ang mga pink na noodles na ito. Mmm, subukan natin sila. Oh, oo. Anong kamangha-manghang treat? Mm. Oh, may cotton candy dito. Ang galing. Oh, sarap. Pero hindi lang ito cotton candy, ito rin ay gum. Kita mo?
Ang galing ng gum. Haha, Mabel. Ang saya nun. Susubukan ko na ang cookies ngayon. Meron tayong cool na palaman dito. Mm. Sarap.
Ngayon, hatiin natin ito sa dalawang bahagi at subukan ng hiwalay. Ang sarap! Oo! Sige, ngayon pwede kong lagyan ng mga candy sa ibabaw ng palaman ng Oreo. Sa tingin ko, mas magiging masarap ito. Oh, Oreo na may nerds. Hindi ko pa nasubukan yon. Ang galing. Ano pa kaya ang hindi ko pa nasusubukan? Oh. Wow! Tingnan mo ang candy na yon! Hindi ko pa natitikman yon! Oh, mahirap nguyain. Oh, at sobrang asim din. Oh, hindi. Ugh, ugh, namimilipit ang mukha ko. Oo, mag-party tayo, Billy. Oh, astig. Tingnan mo ang nakita ko, strawberry chips. Hindi ko pa nasusubukan ito. Mmm, masarap. Nakakain ka na ba ng chips na may ice cream? Gawin natin yan. Nakakatuwa ito, di ba?
Oh, ano kaya ang lasa nito? Ang sarap.
Ngayon, nauuhaw ako. Oo, tingnan mo ang pink na inumin na yon. Subukan natin ito.
Hmm, masarap. Ikaw, Billy?
Wow! Ang candy na ito ay sobrang sobrang asim. Pero maghahanap ako ng iba pa. Halimbawa, itong nakakatawang chewing gum. Haha, astig, tingnan mo yon. Oh, oh, ang sarap. Gustong gusto ko ito, ang sarap. Pero sigurado akong magiging magandang karanasan ang ihalo ito sa malamig na candy na ito. Oh, oh.
Mm, ang sarap sa pakiramdam. Oh, masyadong nakakapresko.
Uy, Billy, ayos ka lang ba? Aba, nag-freeze siya.
Well, may dala akong marmalade ice. Oh, ang ganda nila at may jelly filling sa loob. Ang sarap! Oh, wow! Tingnan mo ang donut na yon. Mmm, ang tamis. At maglalagay ako ng mata sa gitna.
Oh, gustong gusto ko ito. Sige, siguro oras na para i-defrost, Billy. Ayos ka lang ba? Gusto mo ng ilan?
Siyempre, mga marmalade na pating ba ito? Oh, gustong-gusto ko sila.
Oh, oh. At nakakatawa sila.
Hmm.
Oh, wow! Isang batch ng mga bagong goodies! Pangarapin mo lang ito!
Sang-ayon ako. Magsimula tayo sa burger. Mukhang napaka-appetizing at wala akong pagdududa tungkol dito. Oh, oh, bibigyan ko ito ng sampung puntos.
Sana nga matikman ko ito. Talaga bang ganun kasarap?
Oh. Hmm? Mayroon ba akong ganyan? Oh, tingnan mo yan. Mayroon akong pink na nuggets. Astig. Subukan ko nga yan. Mahilig ako sa manok. Mmm, ang sarap. Oh, oo. Para sa atin ito, Billy. Ang galing talaga nito. Sa totoo lang, sa tingin ko ang asul mong soda ay kasing sarap ng akin.
Subukan natin.
Oo, gawin natin ito. Tagay! Wow, ang lambot.
Mm, ang sarap.
At nakakapresko.
Well, ipagpatuloy natin ito sa mga pink na french fries. Wow, at may pink na sauce ako. Mukhang kahina-hinala sa akin. Oh, nagkamali ako. Talagang cool ito at hindi naman maanghang. Swerte ko. Subukan pa natin. Wow, kamangha-mangha.
Sige, susubukan ko ang aking manok na may sarsa. Oh, oh, ang lutong. Gustong gusto ko ito. Tingnan natin kung ano pang asul ang meron ako. Well, hindi ko pa nasusubukan itong asul na hotdog na may asul na sausage. Oh, oh, ito'y makatas at kamangha-mangha rin. At itong asul na pizza.
Oh, at meron akong pink na pizza. Billy, ito ay parang wala sa mundong ito.
Oh, tama ka. Ang daming cool na mga pagkain at lahat sila ay nakakatakam at masarap. Hindi ko mapigilan ang pagkain. Oh, oh, kakainin ko lahat ito.
Oo, ako rin. Gutom na gutom na ako. Oo, oo, kakainin natin lahat ito.
Busog na ako.
Ako rin. Salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa aming channel. Kita-kits mga kaibigan!